You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburo ko to. So ngayon na uh, nailagay na natin dito yung ating first group sa ating ano, sa ating first section. Yan. Yan sila. Pinagmamasdan ko. Grabe ang sisiba oh. Yan. So na palalabasin na natin sila sa ginagawa natin ano, three sixty viewing. Para at the same time is nasasanay na sila sa trapping. Yan. Pero ngayon is pinapa ano ko muna sila rito. Tawag dito, uh, pinapa kalma, kumbaga sinasanay ko muna sila rito. Yan. Diyan muna sila sa first section natin. Yan. Hanggang sa mahit natin yung mga fifty plus bago natin lagyan yung pangalawang ano section. Yan. So kumain tong mga to. Pero syempre ito, tingnan mo mga ano sila eh. Tag dito masisiba yo. Subukan natin magbigay ng pagkain. Tara. Kuha muna tayo. Balik ako. Okay, so kumuha na tayo ng ating patuka. Tara, let's go. At tingnan natin kung sino yung mga magiging maamo rito. Uy, parang di kayo kumain kanina. <laughs> Grabe oh. Tingnan nyo sila oh. Lalaki pa ng mga butsina na. Hmm, diba? Ganyan sila ka halimaw. Yan. Ikaw ba naman bigyan ka ng ano eh, pampagana kumain. You know? Tingnan mo. <laughs> Ang maganda rito sa mga to, magigi- magkakaroon tayo ng lo- loyalty. Yan. Loyalty sa mga, tingnan mo, tataba ng mga butchina. Kala mo di mga nagsikain. Yep. Kasi ang pagkain nila ito. Yan. Mas maraming ano, tawag dito, uh, tawag dito, sunflower na hubad. Yan. Hey, hey, hey. Mali na yan, mali na yan. Kailangan nyo sumunod. <laughs> Mali na yung ginagawa nyo. Tumirekta na kayo sa patukaan natin. Kailangan sa kamay lang. Ayan, sige lang.
Gugulo.
Ang gugulo, nawala tuloy yung ano natin, <laughs> vlog natin. Ayan. First time nilang lumabas dito sa aviary na to. Alright, tapos tingnan nyo naman. Tingnan nyo naman kung gaano sila kaamo sa atin. Ayan. O, hindi na kayo nakukuha na ng maayos. Busog pa yung mga yan, partida. Kayo ah, lakas nyo kumain <laughs> na. Lulugi ako sa inyo. Sige kayo. Ayan. Ayan ang mga ibon nyo. Alright, so good luck. And then, uh, sa lahat ng mga magsisipan ng ibon, just let me know. Call nyo ako or ano, uh, ito yung number ko, eight five zero, four five four, five seven six three. Ayan. Sa mga ano, pag dito, uh, sa mga magsiship ng ibon. So kahapon may nag-enter sa ating anim.
Alright, ayun sila oh. Ayoko silang pakainin na pakainin ngayon dahil may pinaplano ako sa, sa kanila. Kumain na itong mga to eh. Tapos tingnan nyo naman. Ayan. Oy. Tingnan nyo naman. Kasi ayoko silang masyado silang maamo sa atin. Dahil ang mangyayari sa mga to, pag nakikita, makita man lang tayo na ito, wala na lahat sila, bigla sa'yo lalapit. Tsaka mas maganda yung entry ngayon ha. Di katulad ng last year na mailap. Iila lang yung mga ano tag dito, ah, maamo kagad. Ayun oh. Ito, amo kagad lahat eh oh. Ito, kilala nyo na to, mukhang breeder. <laughs> Shoutout kay ano, uh, Most Wanted. Yan oh, Most Wanted. Yan, sige. O, sino to? Sino tong ano na to? Uh, puti. Ah, uh, puti yung ano, yung ring. I think uh, shoutout to Pearl Eye. So, ano lang, random pick up lang tayo. Kami na, di ko kabisado pero sinusubukan. Ito kay Black ano, uh, Black Star. Ayun o. Ito na, yung itim. Ayan, Black Star. Mapapagalitan ako sa inyo ng amo nyo. Alam nyo kung bakit. Kasi isipin nila, di ko kayo pinapakain eh. Ah. Ano? Isipin nila, di ko kayo pinapakain. Sige kayo. Hmm. Lulusog nyo eh. Ay, sira pa. Ayun o. Sige, ayun o. Last. Last na yan. Bukas na kayo kakain. Alright. O, anong kinakain nyo dyan? Naglagay tayo ng ano eh. Ng kusot. Tawag doon. Sa ilalim. Yan. Para dagdag lupa. <laughs> Kasi ano eh. Nung hinukay natin lumalim. Yan. Ayun ang mga ibon natin. Ibon nyo, mga tol. Yan. Good luck sa kanila. Ito na yung ginagawa natin. Medyo nabitin lang tayo. Pero asikasuhin ko yan. Dahil nung ginagawa ko yun eh, may mga pasulpot-sulpot na tumatawag, mga nagme-message, mga ano tawag dito ha, nagtatanong, tapos may mga pumunta rito, nag-entry, nagdala ng ibon. Grabe, sobrang busy tayo itong mga nakaraan. Pero soon, ano tawag dito ha, tatapusin na natin yan. Ito ginagawa natin, no. Yan. So nabaklas lang yung puti. Kasi nung ginagawa, nung nilagay <laughs> namin ng tape, hindi pa pala masyadong tuyo yung ano, yung puti. Pero kulayan ulit namin. Ganda niya, no? Ano yun eh, finish line. Yan, finish line. Ganda pa ng ano natin, area natin dyan, no? Diyan sila bababa. Tapos ito yung finish line natin. Alright, tapos ang ginagawa ko ito. Uh, kinukulayan ko ng itim kasi magiging screen lang yan. Yan, tapos rekta dito. Para ano, habang tinuturuan natin sila mag-viewing, mag, mag ano. Uy, baka may makawala. O, wala pa yung mga yan. Tabi, tabi.
Oh, yung kukulit nyo. Yan. Ano lang, tag dito ha. Masaya lang dahil kita nyo mga ibon ng sigla. Di ba? Kasi kung ano yan, tag dito ha, hindi sila okay, hindi nyo makikita lumalapit yung mga yan. May problema pagka ganun. Stress. Yan. Pero hindi, tingnan nyo. Oh. <laughs> Nakikipag ano, bakbakan, oh. Yan, oh. Yan. So, ano pang inaantay nyo mga tol? Yan. Kung malaki na mga young bird nyo, padala nyo na. You know. <laughs> Grabe. Ganda ng pula na to. Yan. Kaya ano yan, kay Young Family Law. Sa ating kaibigan na ano, tag dito, na ibang lahi din. Sabi ko sa inyo, bawal dito, kulit nyo. Nagsasabi ako, eh, ito, binaban natin, no. Mm. Mm. Tsaka at the same time, nagbibigay tayo ng young bird, ano, pang immune system nila. Uy, ang kulit nyo, doon ka sabi, ulo, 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 ulo. <laughs> Ang kulit, mga tol. So, good news yan dahil ano, aktibo yung mga ibon natin dito. Yan, no. Aktibong mga ano, hindi sila pwede mabusog na mabusog eh. Ayoko na sobrang busog, yung sakto wala, basta makakain lang sila. Yan. Pero baka busog na yung mga yan eh. Kumain na yung mga yan, ang kukulit oh. Diba? Kumain na yung mga yan eh. Oh. Alright. May puti po oh. Ganda na ito. Shoutout kay ano, kay Kidlat. Yan, Kidlat Lop. Ayan oh. Kidlat Lop. Yan. Kay Kuya Gino. Ah, uh, nakuha niya kay ano, kay A G Lop. Yan. Kung di ako nagkakamali. Kasi siya pala nag-iisang ganito eh. Tapos isang blue bar white flight pala na splash. Kundi ito, yung isa. Dalawa yan eh. Yep. So, pababaya lang natin sila. Ibuburyo natin yung mga yan dun. Sa ano, sa tawag dito. Siguro, next week, by next week, uh, makaka, ano na sila, makaka-viewing na sila dyan. Magbibigay tayo ng pantanggal ng kuto. Yan. Para, ano, maging tumaba sila ng tumaba. Yan. Pero di tayo magpapakain ng magpapakain. Tataba sila dahil sa muscle. Kukulit to, di ba? Masaya lang dahil tingnan nyo naman sila. Di sila mailap sa atin. Ibig sabihin, maganda yung pagkaka-breed sa kanila. Ito, itim, uh, shoutout kay ano. Itim na ring band, shoutout kay Kuya, kay Kuya Arnel. Yon. Yon kay Kuya Arnel yan. Yan, oh, itim mo. Itim yung ano eh, uh, singseng. Sabi ko sa inyo, eh, basta Lagyan nyo ng, ibahin nyo yung kulay ng ano nyo, okay yun, madali matandaan yun. Tsaka lagyan nyo ng loft name. Yan. Sa, sa mga hindi pa nakaka-order sa A U, pwede na kayo magpa, magpa-perso ring. Yan. Ganda oh, siba oh. Alright, so yun na nga mga kaburo ko to. Uh, Capistrano Classic, One Love Praise. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta. Hanggang sa muli, uh, titigil ko na muna yung pagpapakain. Bukas na ulit sila kakain kasi masiba na. Ayun oh, masiba oh. Easy lang. Para di mawala yung ano. Tignan nyo naman yung mga ano nyo, no. Ayan ba mukhang di kumain? Diba? Ayun oh, tignan mo oh. Tatabaan nyo na eh. Hmm. Alright, so hanggang dito na lang. Peace out. Let's go.